Halos 5 sa bawat 10 Pilipino ang naniniwalang may problema sa kalusugan ng Pangulo. Ayon po yan sa SWS survey.
Pero ayon kay Special Assistant to the President Bong Go, wala namang nakitang sakit sa Pangulo. Kasabay nito ang kanyang pagdepensa kaugnay ng pagbiyahe ng Pangulo sa Hong Kong. Umaaksyon si Roices Naguit.
Sabado nang ilathala ng Vera Files sa kanilang website ang larawang ito ni Pangulong Duterte na nakasombrero at naka-face mask. Ayon sa artikulo, kuha ito sa isang clothing store sa Hong Kong pasado alas 7 ng gabi. Bagamat di kita sa larawan, kasama raw niya ang partner na si Honeylet Avanceña at anak nilang si Kitty. Nagkataon ding nagpost si Special Assistant to the President Bong Go ng mga litrato ng Pangulo kasama ang kanyang mag-ina habang nasa Hong Kong. Pero hindi nakasombrero at walang face mask ang Pangulo. Ang caption ng larawan, bago maunahan pa ng mga fake news, kailangan ding magpahinga ng Pangulo. Pareho ang suot ng Pangulo at ng kanyang mag-ina sa litratong kuha ni Secretary Go at sa inilabas ng Vera Files. Ayon kay Go, hindi dapat palakihin ang biyahe ng Pangulo sa Hong Kong nitong weekend.
Tao rin ng ating Pangulo, kailangan rin niya magpahinga. Kita niyo sa sobrang trabaho niya, much needed rest po yung pinunta niya ron.
Huwebes nang aminin ng Pangulo na kailangang ulitin ang ilang medical procedure sa kanya. Hinihintay pa raw ang resulta pero kung sakaling stage 3 cancer ito, hindi na raw siya magpapagamot at hindi na rin kakapit sa pwesto. Pero nanindigan si Go na walang iniinda ang Pangulo.
Sa mga nagsasabing may sakit po siya, wala talaga, huwag kayong mag-alala, tulungan niyo na lang kami, wala talagang mahanap na sakit.
Pero kung pagbabatayan ng huling SWS survey, 45% o halos kalahati ng mga Pilipino ang naniniwalang may problema sa kalusugan ng Pangulo. Ginawa ang survey noong September 15 hanggang 23 bago pa man aminin ng Pangulo ang pagsailalim niya sa endoscopy at colonoscopy. Sa tanong kung dapat bang isapubliko ang lagay ng kalusugan ng Pangulo, 61% ang nagsabing oo habang 33% ang nagsabing pribadong isyu na ito. Ayon sa 1987 Constitution, kailangang ipabatid sa publiko kung may malubhang sakit ang Pangulo ng bansa. Sang-ayon dito ang dating Pangulo na si House Speaker Gloria Arroyo na minsan ding nagkasakit habang nakaupo sa palasyo. Ang problema, hindi raw malinaw kung kailan masasabing may serious illness ang nakaupong presidente.
Ma'am, at what point dapat po i-disclose yung health condition ng isang presidente?
I understand for the Constitution, it has to be a serious illness.
What constitutes a serious illness?
I would say life-threatening.
Ito rin ang nakitang butas ng Integrated Bar of the Philippines sa probisyong ito ng saligang batas.
Dapat siguro nagkaroon tayo ng additional definition through an enabling law, no, para malaman natin kung anong talagang pagkahulugan tungkol dito sa serious illness. No?
Hanggang ngayon, wala pang abiso mula sa palasyo kung may resulta na ang mga ginawang check-up sa Pangulo. Umaaksyon Roices Naguit, News 5.